So po mga kalaki, alas dos na po ng hapon Tara po mamigay po tayo ng mga 4 digit lucky numbers po sa bawat isa na bawat bayan, bawat bansa Ito na po, Australia 0193 New Zealand 2647 India, 1358 Philippines Philippines 9172 Thailand, 4348 Taiwan, 6168 Malaysia 9395 Dubai 7144 Hong Kong 2167 Singapore 1348 China 0123 Texas 9346 Israel 5562 Las Vegas 0491 Alaska 2663 Saudi 7415 Japan 8187 Italy 9503 Germany 2629 Korea 7177 Greece 3152 Canada 1949 At syempre po sa Mexico 7743 at Australia 2278. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4 digit lucky numbers po ngayong hapon ng alas 2. Ano pang hinihintay mo? Di syempre, takbo na sa mga suki yung outlet. I-rumble mo yan ha.